Pinag-aaralan na ang pagkakaroon ng legal department sa Philippine National Police upang protektahan ang mga pulis laban sa harassment at mga akusasyon. Samantala, suportado naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang planong right-sizing sa mga tauhan ng PNP. Si Alan Francisco sa detalye.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pag-aralan ang pagbuo ng isang legal department sa Philippine National Police. Hakbang ito para protektahan din ng mga pulis laban sa harassments at akusasyon. Sa Second Command Conference sa PNP sa Campo Crame, binigyang diin ni Pangulong Marcos na ang legal department ay magsisilbing defense council ng mga police officer na nahaharap sa iba't ibang reklamo. Sabi ni Pangulong Marcos, hindi pwedeng baliwalain na lang ang kapakanan ng mga pulis, lalo na ang mga ordinary policemen and policewomen na hindi maka-afford ng abogado o legal advice. Suportado rin ni Pangulong Marcos ang plano ng PNP na magpatupad ng right sizing ng kanilang mga tauhan upang ma-maximize ang police force at police visibility sa buong bansa. Paliwanag naman ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr., nais lang ng Pangulo na maiwasan ang duplicity of work ng mga pulis.
Ang ginagawa ngayon ni Chief Marbil is this, no? Tinitignan niya yung mga nagduduplicate ng trabaho. For example, may sinasabi sa isang community relations, tapos yung function ganun din. Sayang naman, pareho lang ng ginagawa. So, pag-isahin nila yung pati mga staff doon. So, nire-review nila each and every department, ano yung po pwedeng mabawasan ng tao para mailagay na lang sa field, on the ground. Kasi importante yun eh.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.